Agosto 24, dito po sa tahanan ni Ginang Sophia Villanueva Soriano. Dito po sa Barangay Bantog. At nakikita niyo po yung sitwasyon niya. Siya po ay breast cancer patient at kasalukuyang nagkikimo.
Opo.
Yan. Magandang hapon na Ate Sophia.
Magandang hapon po.
Ayan, so tanong ko lamang po, kailan niyo po nalaman na kayo'y merong breast cancer?
2020, year 2022 po, January, nung nagpa-biopsy po ako sa probinsya sa Tarlac.
Ayan. Nung panahon po na yon, meron po ba kayong nararamdamang masakit?
Wala po.
O bakit niyo po naisipan na magpunta sa hospital?
Malaki na po kasi bukol.
Nakakapa mo, may bukol.
Malaki na po nun pinabiopsy ko. Gagasuntok na po.
Gasuntok na po.
Opo.
Ayun. So, yan, andyan pa.
Opo.
At nagkikimo kayo para lumiit.
Lumiit po. Opo.
At kapag maliit na,
Saka po operahan.
operahan. Yun po yung payo ng doktor.
Opo.
Saan po yung hospital nyo?
PJG po.
PJG. Dito po sa Cabanatuan.
Opo.
Ayan. January 2022, nalaman mo sa biopsy na meron kang breast cancer.
Cancer. Opo.
Kailan po kayo nagsimulang magpa-chemo?
June 15 po, 2022.
Ayun, natagalan pa, no?
Opo.
Kumain pa ng ilang buwan. Ano pong dahilan?
Kwan po, kasi inexamine pa po yung biopsy ko. Tapos, nagpa-examine pa po kami sa Manila sa High Precision. Kaya po natagalan.
Ayun. Opo. So, pwede malaman, magkano ang ginagastos sa pagpapakimo?
Sa pagpapakimo naman po, gumagastos po kami ng kulang 20, kaya lang po libre naman po sa PJG. Bali pamasahe lang po at saka pagkain, saka konting panggamot po yung aming ginagastos.
So, mga around 20,000 yun. Kaya nga lang, dahil kayo'y nabibigyan ng tulong ng PJG, malasakit, so pamasahe, pagkain at gamot.
Opo, sa Malasakit po. Opo. Opo.
O magkano yon yung gamot na yon?
Sa gamot naman po, kulang 1,000. Ang baon po namin nila kay na pamasahe at pangkain, 1,000 din po.
Opo, so 2,000.
Opo.
So, ilang beses po kayong kinakailangan magpa-chemo?
Bali graduate na po ako sa 8th cycle, then pinayuhan po ulit ako ng doktor ng 6th cycle.
So, yung pong pagkikimo nyo, tuwing gaano katagal?
Every month po.
Kada buwan.
Opo, kada buwan na po siya.
Ayun. So, Nakakasampung buwan na kayo nagkikimo.
Opo.
Ayan. Nalaman po namin kayo po'y beneficiary ng Assistance to Individual in Crisis Situation. Tama po?
Yes po.
Opo. Ilang beses na po kayong nabibigyan ng tulong mula doon sa pondo ng AICS?
Bali, 2 times pa lang po.
Two times.
Nag-start po nung July.
Start ng July at August.
Saka po ngayong August. Opo.
Magkano po ang naibibigay nila sa iyo kada payout?
3,000 po.
3,000. Ayun. So, bakit July lamang?
Dati po nagpa-file po kami sa munisipyo ng ano, hindi po ganong napapansin yung paghingi namin ng tulong. So, may nag-asikaso po ngayon na dating konsehal dito na si Ate Belinda po. Napabilis po yung aming payout. Rumbawa po. Si Ate Belinda na Rumbawa po.
Opo. Kailan po kayo unang lumapit sa munisipyo noon?
2022 pa po.
So hindi nag-prosper.
Opo.
O, ngayon, itong nung payout nyo nung July, inasikaso nyo nung anong buwan yon?
Mga kwan pa, natagalan din po, mga April ba pa? Matagal din po bago na-aproban eh.
Opo.
Parang mayor pa po si Dizon nun.
Okay, ayan. So, baka meron kayong nais sabihin sa MSWDO o kaya magpasalamat dahil sa nagbibigay ng tulong.
Nagpapasalamat po ako sa mayor natin ngayon na nabigyan pansin naman po yung aming hinihiling na medical assistance po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong at kay Mayor Galapon po. Maraming maraming salamat po. Sana po hanggang matapos akong mag-chemo, mag-payout po ulit ako para tulong po sa aming pangangailangan.
Ayan. So, ate, ilang taon ka na?
48 po next month.
Ilan po ang anak nyo?
4 po.
O, yung panganay mo, ilang taon na?
22 po.
Yung bunso?
15 po.
O, kamusta? Nandito pa sila lahat sa inyo?
Opo.
Ayan. So, nag-aaral pa sila?
Yung dalawang lalaki po, hindi na. Na-stop po sila nung mag-start akong mag-ospital.
Magpa-chemo.
Opo.
Ayan. Atin naman po makakausap yung may bahay po ni Ate Sophia, si Kuya Nanding. Magandang hapon, Kuya Nanding.
Magandang hapon din po.
O, tatanong ko lamang po, kamusta po yung paghahanap buhay?
Eh, mahirap po ah, sinisingit ko lang paminsan-minsan po yung trabaho ko.
Ayun. Ano po ba dating trabaho ninyo?
Construction po.
Construction. So, ano, nakakapagtrabaho pa ba kayo?
Kung kaya ko po naman po, kaya lang pagka wala pong kasama si Mrs., hindi ko po siya naiwanan.
So, hindi nyo naiiwanan.
Opo, yung pong dalawang binata ko na lang.
So, yung dalawang binata na lamang ang umi-extra.
Opo, pagka kuwan eh, ikaw naman bantay, kako sa kanila eh. Gusto naman po nila ako. May extra na po ako pagka kuwan.
Ah, oo. So, salitan din kayo.
Opo.
Oh. Kamusta naman? Nakakaipon?
Mayroon naman pong kaunting naitatabi.
Ayan. Nakakautang naman kayo?
Opo ah.
<laughs> Oo. Pampagamot at pagkain.
Opo.
Ay, so, sa construction work kayo, no?
Opo.
Ah, ano pa bukod sa construction? Ano po yung trabaho nyo?
Yan, nakikitanim lang nga po.
Nakikitanim. Ayun.
Wala naman pong river ngayon.
Oh. Buti po, nailapit po ninyo sa ating munisipyo yung pangangailangan ni ate.
Opo, at nagpapasalamat po ng marami, sir, at kahit papaano eh, napagtuunan po nila ng pansin yung pag-asikaso ko ng papel niya.
Ayun. O, meron ba ka bang nais sabihin? Maaring tayo'y napapanood ni Mayor Doc Lito Galapon.
Meron pa po.
O sige, sabihin mo na.
Mayor, magandang hapon po at maraming salamat po sa pagtulong niyo sa aming mag-asawa. Lalo na po sa pagpunta ko ng lying in. Na nakakausap ko po kayo na nakakalibre po kami doon. Maraming salamat po sa inyo.
Ayun. Ano po yung naililibre sa inyo sa lying in?
Sa laboratory niya po.
Laboratory.
Opo.
O ilang beses na kayong nalilibre?
Dalawa na po.
Dalawa. Ano ba yung pinapalaboratory ni ate?
Eh, kung mababa pong mga hemoglobin niya, pagka nag-line of it lang, hindi po pwedeng siyang kimuhin. Pag 90 pataas po, pwede po siya.
So, tinitignan yung hemoglobin.
Opo, yung pong number 1.
Laboratory sa hemoglobin. Ayan. O sige po, maraming salamat, kuya.
Maraming salamat din po at magandang hapon po.